Guys, happy birthday nga po pala kay Kuya Jose at thank you po sa mga binigay niyang mga pagkain. Uy, kumain ka na. Tsaka ito po yung mga premyo ko. Itong dalawang to kay Shania to at tsaka itong 10. Ako lang po talaga yung nagputok kasi ng lobo kasi siya po ay baby pa, di niya pa yun kaya. At toothpick rin kasi. At papakita ko lang po sa kanya, sa inyo yung mga pinabigay niya, no. Saan yung isang dalawang Fudgee Bar? Yan guys. So, yung Fudgee Bar po is 4. No, ano bang pangalan nito? Basta yan po, marami po yan. Tapos itong dalawang hello. Yan, dalawa. Tapos isang Candy World. At apat na dip-dip. Kinain ko na po yung isa. At tatlong milk fruit pop. At meron po tayong stick na nabawasan na po ng isa. Ito po ay C2. Yan na po, nag-open na po dito yung isa ng chocolate milk. At isang loaded, tatlong lollipop. Yan, tatlo po yan. Flavor nito is, ano ba to? Rocky? Mga nakayupi-yupi kasi. Yan. Huh? Wait lang. Baka Rocky talaga. Rocky nga ata talaga.
Strawberry lang yan.
So, ayan po. Ayan lang po yung mga pinamigay ni Kuya Jose, ano. So, gusto ko lang po i-share sa inyo kung magkano po ang ating natanggap na pera. Ayan, pagsama-samahin po natin yung mga lima-lima. Pa. Kasi baka lumipad eh.
Paano ka ba nagkapera ng ganyan?
Kasi nanalo. Tsaka yung sa putok. Pagka pumutok ka ng lobo, mayroong papel doon. Tapos, kung anong nakalagay, merong 5, 10, ano yun? Bunok?
50.
Hindi, yung bukya.
Bukya.
Merong bukya. Yan. Tapos, merong 5, 10, 15. Ay, walang 15.
20.
20,
50. 100.
50, 100. Oh. Yung isa lang nakakuha ng 100. So, bilangin na po natin. Ito muna ang mga 20. 40, 60, 60, 70, 80, 90, 100, 105, 106, 107, 108, 109, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
Anong 109? Ano yan eh? Ay, akala ko 5 peso.
134 ang ating nakuha, no, na premyo. Nagagalit na ata to eh. Gusto mo pa isa?
Anong masasabi mo?
No. Thank you po kay Kuya Jose dahil sa December naman po uli. December ba? Babalik mo rin. No na! Sa'yo na yan. May dalawa din pong buo. Ayan po. May ano eh, may chocolate din flavor nito. Isa. Isa lang ata yun. Kay EJ. Hati tayo. Hati lang. Yan guys. Bye-bye po. Please like and subscribe. Gusto nyo? <laughs>